Walang-wala ang Panginoon sa akin. Yung kagustuhan ko lamang, ako yung naghahari. Kung ano yung gusto ko, yun lamang po yung nasusunod.
Kinamulatan na ni Conan ang buhay simbahan. Halos buong linggo, ang kanilang pamilya ay nakatuon sa ministeryo, lalo na sa pagbabahagi ng mabuting balita ng Diyos. Pero lingid sa kanilang pamilya ang kakaibang ugali na itinatago ni Conan.
Mostly na bisyo ko noon yung pagnanakaw. Para sa ganun, meron po kaming gagamitin na pansugal ulit. Kapag niyaya ako ng aking mga barkada noon, hindi ako makaiwas. Hindi ko namamalayan na yung buhay ko pala ay talagang walang-wala na, nawala na sa align sa Panginoon, at napariwara yung aking buhay.
Dahil sa pagkalulong sa bisyo, tuluyang nasira ang respeto ni Conan sa kanyang pamilya.
Nay, pwede ba akong humingi ng konting pera?
Nak, kulang pa nga yung ating pambayad sa tubig sa ilaw yung perang hawak ko. Ang laki pa ng kulang, oh.
Kulang. Ang dami-dami na, Nay.
Magkano pang bayaran natin?
Konti lang ng hinihingi ko eh. Pahinga ako sandaan.
Hindi pwede na.
Hindi pwede. Kailangan ko nga ng pera eh. May bigay nga ng isang daan.
Hindi nga pwede yung gusto mong mangyari.
Hindi nga pwede hindi mo bigyan. Kailangan ko eh.
Marami tayong bayaran, nak. Maawa ka naman.
Tumahimik ka. Kasali ka dito?
Tama na yun, nak. Tama na.
Ano tama na? Akin na isang daan ko.
Ano ba nangyayari sa'yo, nak? Ba't nagkakaganyan ka na?
Ay na.
Ano ba ang problema natin?
Kung sa inyo, peste bahay ito.
Ano ba, kuya?
Tumahimik ka. May pera ka? Wala.
Isang araw, binisita si Conan ng kanyang tita.
Ay! Conan, kumusta?
Uy, tita. Ayos naman po ako. Napadalaw ka po.
Balita ko hindi ka na nag-aral.
Eh, yun nga eh. Walang pera, tita eh.
Gusto mo, paaralin kita.
Sabi niya sa akin na papasok daw ako sa Bible School para mag-aral. Ang sabi ko sa aking sarili na sigurado ba ako sa gagawin kong ito? Sigurado ba ang Diyos na gagamitin niya ako? Sigurado ba ang Diyos na mapapalitan niya yung aking buhay?
Makalipas ang ilang araw, tinuloy ni Conan ang pagpasok sa Bible School.
Pagpasok ko pa lamang sa Bible School, iba yung aking pakiramdam na parang nakikipaglaban yung aking espiritu sa mabuti. Nakita ko po yung mga kabataan, nakita ko po yung mga estudyante na katulad ko sa Bible School na meron na po yung totally na nabago yung buhay nila at meron na po yung mga talagang nagseseryoso na sa Panginoon.
Ngunit para kay Conan, hindi pa rin dapat mawala ang kanyang pagbibisyo.
Ano yung boy, bago? Tura to. Ano, ayos ba? Saan mo ba nabibili yan, pre?
Dahil sa pagmamahal sa kamunduhan, lalong umigting ang kanilang kasamaan. Pagnanakaw ng mga kagamitan ang kanilang pinagkadiskitahan.
Habang pinapakinggan ko po sila, yung mga nagpapatotoo sa pulpito, yung buhay nila, ganun din yung buhay ko. Na-realize ko na kung paano sila binago at talagang nakita ko sa puso nila, sa buhay nila na talagang binago sila ng Panginoon. Sabi ko sa Panginoon, Lord, seryoso ka ba talaga na magiging pastor ako? Seryoso ka ba talaga na gagamitin mo yung buhay ko? Panalangin ko na tulungan mo akong magbago, tulungan mo akong matanggal yung mga bisyong ito at maging yung aking pagnanakaw.
Matapos niyang hilingin ang pagbabago, sinagot siya ng Diyos.
Nagkaroon ng altar call at lahat ng mga estudyante, at ako lang yung naiwan sa likod, uh, nakaupo na parang walang pakialam. Hindi ko maisip na magpapastor nga ba ako, gagamitin ba talaga ako ng Panginoon? Ganun yung iniisip ko.
Lumipas ang ilang oras.
Anak, matagal na kitang hinihintay. Ako ang bahala sa'yo. Basta isuko mo lang ang buhay mo sa akin. Kayang-kaya kitang baguhin.
Nasabi ko sa Panginoon, linisin mo yung buhay ko, Panginoon. Doon na din po yung umpisa na yung buhay ko from darkness to light, from bad boy become a man of God.
Makalipas ang walong taon, pinakita ng Diyos ang kanyang kadakilaan sa buhay ni Conan.
I thank God, I praise God kasi ako ngayon bilang lingkod ng Diyos, bilang evangelist, bilang preacher of the gospel, at nakita ko kung paano magtrabaho ang Diyos sa pamamagitan po ng paghayag ng gospel sa mga tao na talagang totoo, talagang tunay po yung Diyos natin. At nung natikman, nung naramdaman ko na yung pag-ibig ng Diyos sa aking buhay, ngayon, hindi, hindi ko na kayang ipagpalit ang Panginoon sa aking buhay dahil yung buhay ko sa Panginoon lamang.
Peter, dito siguro nag-apply yung kasabihan na bad company corrupts good character. Kasi Christian naman yung family ni Conan eh.
Tama, tama.
Pero na iba lang talaga siya ng landas nung mali yung mga k- tipo ng kaibigan na pinili niya.
Tama yan, Miriam. Yung influence ng barkada niya pulled him away even from that that Christian background, no?
Mm. Oo.
Na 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 experience si Conan sa sa, sa home. So importante talaga yon yung yung who you hang around with.
Mm. Mm.
It really talagang will pull you down.
Mm. And
And and you can see in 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 the life of of Conan na talagang you know that there's good seed planted in him kasi yung pagbalik niya was not really a big struggle.
Mm.
And also yung importance of honoring your parents, di ba?
Hmm. Yes, oo.
Kasi may promise yun so that all will go well with you.
Oo.
You will live long in the land that the Lord your God is giving you.
Yes. Oo, kaya importante talaga na, well, sa mga magulang, patuloy nating ipagdasal ang ating mga anak na hindi sila ma- maiba ng landas. At yung mga anak, ah, sikapin natin na Uh, ma- masumunod tayo sa ating mga magulang at i-honor natin sila. Siguro panahon na para sama-sama natin ipagdasal ang mga kabataan na sana'y magpatuloy sa ka- sila sa kanilang paglalakad upang maging maganda ang kanilang kabukasan.
Let's pray.
Inagdasal, ipagdasal natin. Panginoong Diyos, maraming salamat po dahil sinalba ninyo si Conan sa kanya, sa maling landas na kanyang napagdaanan. Pero Panginoon, marami din pong mga kabataan ngayon ang naliligaw ang landas. So, humihiling kami ngayon sa inyo, sa inyong habag na kalooban. At we humble ourselves to you that in their behalf, sana po ay salbahin niyo rin po sila. We know, Lord, that your hand is never too short to save. And so we pray over the youth, Lord God. Maging bata man sila in their infant stage, childhood stage, o maging teenager na sila and closing into adulthood. We just pray, Lord, that you will bless them. We pray, Lord, that you will touch their hearts. Lalong-lalo na po yung mga nanonood ngayon, ang mga kabataan, at ang kanilang mga magulang na may mga anak na kabataan. Panginoon, we pray that you will touch their hearts and for the youth so that they will learn how to honor, respect, and obey their parents in everything. Because we know, Lord, that your promise is that it will do well for them. You will lead them into a land, uh, that you have promised them. And Lord, for the, for the parents, Lord God, we pray that you will give them wisdom kung paano nila it-, itataguyod ang kanilang pamilya, lalo na kung paano nila bibigyan ng advice ang kanilang mga anak. May their children be strong in the Lord. Maybe they'll be rooted in the faith. At sana, Lord, imbis na mawala sila at madala sila sa mga maling barkada, naway lumaki sila na may takot sa Diyos, and may they be influencers, good influence to their peers. May you use them mightily, Lord, for your kingdom. At imbis na nadala sila, gamitin mo sila para manghatak ng mga kaibigan papalapit sa iyo. Panginoon, maraming maraming salamat dahil alam namin na malaki ang plano mo para sa mga kabataan dito sa Pilipinas, sa aming bayan na inyong mahal. At Panginoon, we know, Lord, that because this next generation is the future of our country and you have a great promise for us, we know, Lord, that you have a, we have a hope in the next generation because you are sovereign over them and you love them so much. Salamat, Panginoon. We know, Lord, we have a great future because of you. In Jesus' name we pray.
Amen.
Amen.
Amen.